Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Lorenzo, at nais kong simulan ang kwentong ito sa pamamagitan ng isang tanong, paano kung ang pinakamahalagang aral sa buhay ay natutunan natin sa mga hindi inaasahang pagkakataon? Sa kwento kong ito, ipapakita ko kung paano ako natuto sa bawat hakbang ng buhay, at paano ko natutunan na ang bawat pagsubok ay may dala ding mga biyaya. Sana ay magbigay ito ng bagong pananaw sa inyo sa inyong sariling buhay. Tubero lang ako, DJ. Hindi sikat, hindi espesyal, pero marunong ako sa trabaho ko. Maaga ako gumigising, bitbit ang mga gamit, laging pawisan, laging amoy grasa. Pero kahit ganon, marunong akong magrespeto ng may asawa. Marunong akong magtimpi, marunong akong umintindi ng limitasyon. Pero minsan, kahit anong turo ng magulang mo nung bata ka, kahit anong sermon ng matatanda, pag nandun ka na sa mismong harap ng tukso, parang nawawala lahat ng natutunan mo. Regular ko ng kliyente si Ma'am Lucinda. Malaki ang bahay nila, halos parang mansion. Tahimik palagi, laging malinis, pero hindi yun ang una kong napansin, kundi siya. Maganda si Ma'am, yung tipong kahit nakapambahay lang, bumabakat pa rin ang hubog ng katawan. Pero hindi yun ang dahilan kung bakit ako naakit. Hindi kagandahan, hindi katawan, kundi lungkot. Iba yung lungkot niya. Hindi halata sa itsura, pero ramdam mo pag magkasama kayo. Unang kita ko pa lang sa kanya, alam kong hindi siya masaya. Lagi niyang binabanggit na busy asawa niya. Lagi raw nasa business trips. Palaging wala. At kung nandyan man, puro cellphone. Hindi ko na pinapansin noon, trabaho lang ang habol ko. Ayoko ng gulo. Ayoko ng kwento ng ibang pamilya. Pero isang araw, habang inaayos ko yung heater nila sa banyo, pumasok siya. Hindi ko alam kung sadya o aksidente, pero andan siya, nakatayo lang, nakarobes na manipis. Hindi siya nagsalita. Hindi rin ako kumibo. Ramdam ko na bumigat ang hangin sa paligid namin. Parang ang liit ng banyo kahit ang laki-laki ng bahay nila. Tiningnan niya lang ako, tapos sabi niya, "Pagod ka na siguro. Gusto mo ng kape?" Pero hindi kape ang kailangan niya noon. Hindi rin kape ang tinimpla niya para sa akin. Hindi ko alam kung tama, pero nung umupo siya sa may gilid ng kama at tinawag ako, parang hindi ko na narinig yung konsensya ko. Mainit ang palad niya nung hinawakan niya ang kamay ko. Malamig yung kwarto, pero mainit yung hawak niya. Doon ko na naramdaman na hindi lang gripo ang gusto niyang ipagawa sa akin. Sa mga mata niya, hindi niya kailangan ng tubero, kailangan niya ng atensyon, ng haplos, ng may tititig sa kanya na hindi lalayo. Alam kong mali, DJ. Pero nung mga oras na yon, parang hindi ko na alam kung sino ako. Hindi ako tubero nung oras na yon, tao ako na ginusto ring maramdaman. Pero bakit ganon? Bakit kung kailan mali, saka mas totoo? Yan ang umpisa ng kwento ko. Simula pa lang to. Hindi ko alam kung anong iisipin niyo sa akin, pero hindi ko rin kayang itago.
Kaya eto ako, nagsusulat, naghahanap ng sagot, baka sakaling may makaintindi. Paano kung hindi lang siya ang mali, baka ako rin. Bata pa lang ako, sanay na akong hindi marinig yung salitang, mahal kita. Hindi uso yun sa bahay namin. Hindi uso ang yakap, hindi uso ang halik, pero laging may pagkain sa mesa, laging may baon sa eskwela, laging may bagong tsinelas pag nasa Ira. Sapat na raw yun. Ganun daw ang pagmamahal, sabi ng tatay ko, trabaho muna bago lamang. Pero lumaki akong laging may hinahanap. Hindi ko alam kung ano noon, basta may kulang. Minsan iniisip ko, baka kung tinuruan lang akong yakapin, baka hindi ako ganito ngayon. Kasi kahit anong gawin kong lakas sa katawan, kahit anong pawis ang ilabas ko sa trabaho, parang may parte sa loob ko na laging walang laman. Nag-aral ako ng high school, pero hindi na rin natapos. Mas kailangan daw ng trabaho. Kaya naging tubero ako. Una, palengke lang, maliliit na trabaho. Hanggang sa may nakakuha sa akin na contractor, at doon na nagsimula yung regular na pagkukumpuni ko sa mga bahay sa village. Doon ko siya unang nakita. Hindi ko agad napansin si Ma'am Lucinda noon. Sa dami ng bahay na pinupuntahan ko, isa lang siya sa mga nagpapakumpuni. Pero nung pangalawa o pangatlong balik ko, saka ko nakita, hindi lang pala sira yung tubo nila. May sira rin sa loob ng bahay. Sa loob ng relasyon nila. Madalas, naririnig ko siyang kausap yung asawa niya sa telepono. English, business, dedma, yes, I'll handle it, no, you don't need to come home yet. Pero pagkatapos ng tawag, mapapansin mong bumabagal yung kilos niya. Para bang nawawala ng saysay lahat ng ginagawa niya. Doon ako nagsimulang mapatingin. Kasi kahit hindi niya sinasabi, kita mo kapag may babae na hindi na napapansin. Kita mo pag hindi na hinahanap. Kita mo sa mata. Kita mo sa galaw. Ewan ko, pero doon nagsimula yon. Hindi niya ako nilapitan agad. Hindi ko rin naman siya niligawan. Pero parang nagkasundo yung katahimikan naming dalawa. Ako, gutom sa haplos, sa atensyon. Siya, gutom sa pagmamahal na hindi na niya nakukuha sa sarili niyang asawa. May isang beses, habang inaayos ko yung gripo sa kusina nila, tinanong niya ako ng simpleng tanong, may pamilya ka na ba? Hindi ko agad nasagot. Hindi kasi yun tanong na simpleng sagutin. Kasi totoo, wala akong pamilya. Hindi ako marunong bumuo ng pamilya. Puro bitin, puro kulang ang nakasanayan ko. Hindi ko na alam kung paano kami napunta sa puntong yun. Basta ang alam ko lang, pareho kaming may kakulangan. Ako, hinahanap ko yung yakap na hindi ko nakuha sa magulang ko. Siya, hinahanap niya yung lamang na hindi niya nakuha sa asawa niya. Pareho kaming gutom, DJ. Pero ang masakit, hindi ko alam kung tama bang punan yung gutom namin ng isa't isa. O baka naman ginagawa lang naming palusot yung mga sugat na galing sa nakaraan. Ngayon ko lang na-realize, hindi lahat ng pagkakamali nagsisimula sa libog.
Minsan, nag-uugat yan sa mga bagay na matagal nang wala, matagal nang iniwan, matagal nang kulang. Pero bakit ako? Bakit ako yung naging takbuhan niya? Bakit ako yung nagkulang noon, at bakit ngayon ako rin ang gumaganap sa kulang ng iba? Puro tanong. Wala akong sagot. Gusto ko lang sana malaman kung paano ko punan yung sarili ko nang hindi kailangang punan ng iba. Pagkatapos nung gabing yun, akala ko magiging awkward na lahat. Pero mas nakakaibang awkward yung sumunod. Hindi siya umiyak, hindi rin siya ngumiti, katahimikan lang ang iniwan niya. Parang walang nangyari. Para bang isang ordinaryong araw lang yung gabi na akala ko ay magbabago ng lahat. Paglabas ko ng kwarto nila, hindi ko alam kung matatawa ako o mahihiya sa sarili ko. Ang bigat sa dibdib, pero ang katawan ko, parang hinahanap pa rin siya. Hindi ko maintindihan kung gusto niya ba talaga ako o ginamit lang niya yung katawan ko para punan yung kulang sa gabi niya. Sumunod na mga araw, nagbalik ako. Hindi dahil kailangan talaga akong bumalik, kundi kasi gusto kong makita kung may ibig bang sabihin yung nangyari sa amin. Gusto kong malaman kung may kwenta ba ako sa kanya, o parte lang ako ng problema niya. Pagdating ko, tahimik pa rin siya. Pero ramdam ko na hindi na kagaya ng dati yung tingin niya. Hindi na yung tingin ng kliyente sa tubero. Tingin na yun ng babaeng may tinatago, may iniisip, may gustong itanggi pero hindi kayang itanggi. Minsan, naglalapit siya, kunwaring tinitingnan kung okay ba yung ginagawa ko. Dadampi lang yung braso niya sa balikat ko. Konting sulyap, konting ngiti, pero may kasama ng bigat. Parang may tanong na ayaw niyang itanong. Parang may gustong sabihin pero pinipigilan niya. Ako naman, nagkukunwari ring wala. Pero pag magkalapit na kami, hindi ko rin kayang hindi maramdaman yung init sa pagitan naming dalawa. Parang laging may kuryente sa bawat galaw, pero walang linaw kung saan papunta. Isang beses, habang inaayos ko yung cabinet sa ilalim ng lababo nila, lumapit siya. Wala siyang sinabi, basta lumapit lang. Hinawakan niya yung braso ko, mahina lang, pero sapat para maramdaman ko na hindi pa tapos yung simula namin. "Pasensya ka na," sabi niya, halos pabulong. Hindi ko alam kung para saan yung sorry. Para ba sa nangyari? O para sa mga susunod pang mangyayari? Gusto kong tanungin siya kung bakit. Gusto kong klaruhin kung ano ba kami. Pero wala akong sinabi. Hindi ako sanay sa ganitong usapan. Hindi ako sanay humingi ng paliwanag sa mga ganitong sitwasyon. At siguro, yun din yung mali ko. Hindi ko hiningi yung linaw, pero gusto ko yung lamang. Hindi ko hiningi yung katotohanan, pero gusto ko yung katawan. Pareho kaming tahimik, pero parehong naglalaban yung loob. Kada punta ko, lagi kong sinasabi sa sarili ko, trabaho lang to. Pero hindi ko rin kayang itanggi, gusto ko siya. Hindi lang dahil sa ganda niya, kundi dahil doon ko naramdaman na may humahanap sa akin. Na kahit saglit lang, may babaeng tumitingin sa akin hindi bilang tubero, kundi bilang lalaki.
Pero DJ, hindi ko alam kung tama pa ba tong ginagawa namin. Wala kaming usapan. Wala kaming pangalan. Hindi ko alam kung ako ba yung kailangan niya, o ako lang yung napili niya kasi ako yung nandyan nung oras na yun. Relasyon ba to? O dalawa lang kaming magkaibang tao na parehong may kulang at parehong marupok? Hanggang ngayon, di ko alam ang sagot. Pero ang tanging malinaw sa akin, bumabalik pa rin ako. Hindi ko alam kung dahil kailangan niya ako, o dahil ako yung mas nangangailangan sa kanya. Hindi ko alam kung paano nagsimula, pero ramdam ko na. Yung mga kasambahay sa village, yung mga tanong nila, hindi na tungkol sa gripo. Hindi na tungkol sa trabaho ko. Puro biro na may halong sundot. "Hoy, madalas ka kay ma'am ah." Sabay tawa. Hindi ko alam kung biro o sadyang may alam na sila. Pero yung tawa nila, hindi na inosente. Simula nun, hindi na ako mapakali. Kada hakbang ko sa loob ng compound, parang may mga matang sumusunod. Hindi ko alam kung paranoia lang o totoo na. Pero sapat na yun para hindi ako mapakali. Baka mawalan ako ng trabaho. Baka mapahiya ako. Baka masira pangalan ko. Tubero lang ako, madaling palitan. Pero ang mas mahirap palitan, yung pakiramdam tuwing kasama ko siya. Kasi habang lumalaki yung takot ko, siya naman, lalo akong hinahanap. Lalo siyang nagiging mapangahas. Hindi na yung tipong aksidente lang na magkadikit kami. Siya na mismo ang gumagawa ng paraan. Isang beses, nagpunta ako para lang sana ayusin yung tiles na nabitak sa may CR. Sabi ko sa sarili ko, trabaho lang. Uuwi agad ako. Pero pagbukas ko ng pinto, andan siya, nakaayos, hindi kagaya ng dati. Pulang lipstick, suot yung manipis na pambahay, yung tipong isang ihip lang ng hangin, wala nang matitira. "Pwede ka bang tumagal ngayon?" tanong niya, sabay tingin sa akin na para bang ako lang ang tao sa buong bahay. Gusto ko sana tumanggi. Gusto ko sana sabihin na kailangan ko nang umalis. Pero hindi ko nagawa. Hindi ko kayang iwan siya nung oras na yon. Kasi sa kabila ng kaba, sa kabila ng takot, mas nangingibabaw pa rin yung init ng katawan ko tuwing magkalapit kami. Yung mga kamay niya, sanay na. Alam na kung saan dadapo. Yung hininga niya, mainit, mabigat. At tuwing humahawak siya sa akin, para akong nadadala sa lugar na kahit mali, ang sarap balik-balikan. Pero pagkatapos ng bawat sandali namin, doon na pumapasok yung guilt. Hindi ko alam kung masama ba talaga ako, o nagkataon lang na ako yung nandyan nung kailangan niya ng haplos. Sising-sisi ako, pero hindi ko rin kayang pigilan sarili ko. Kasi totoo eh, hindi ko lang siya gusto. Gusto ko yung pakiramdam na hinahanap. Yung pakiramdam na may nag-aabang sa akin, hindi dahil kailangan ako bilang tubero, kundi dahil gusto niya ako bilang lalaki. Pero habang tumatagal, hindi na lang katawan yung nabibigay ko, pati konsensya ko, unti-unti nang kinakain. Sa gabi, hindi na ako makatulog ng maayos. Boses ng mga tao sa paligid, paulit-ulit. Mga tanong na hindi tinatanong pero ramdam mong naririnig nila ang sagot.
Gusto kong itigil, pero tuwing naiisip kong baka hindi ko na siya makita, parang ang hirap. Para kaming dalawang taong parehong marupok, parehong may sugat, parehong hindi buo. At dahil doon, nagkakapit kami sa isa't isa kahit alam naming pareho, wala naman talaga kaming patutunguhan. Sising-sisi ako, DJ. Pero alam ko rin, pag tinawag niya ulit ako, uulit pa rin ako. Paano ba lalayo kung ang mali, pakiramdam mo, yun lang ang tama? Sinubukan kong lumayo, hindi ko na tinanggap yung mga paanyaya niya. Hindi ko na pinansin yung mga text. Kahit gusto ko siyang makita, pinilit kong ilihis ang lakad ko. Sabi ko sa sarili ko, tama na. Sapat na. Ayoko nang maging dahilan ng gulo sa buhay ng ibang tao. Pero mas lalo siyang lumapit. Mas lalo siyang naghanap. Siya na mismo ang nagdadahilan para mapapunta ako sa bahay nila. May tumutulo na naman sa lababo, sabi niya. Baka masira na naman yung heater. Pero pagdating ko, wala namang sira. Siya lang ang andoon. Nakaayos. Amoy bagong ligo. Mata niya, diretso sa akin, parang sinasabi ng tingin niya, kailangan kita. At ako naman, mahina. Kahit anong pilit kong itama ang sarili ko, hindi ko siya matanggihan. Parang ako na yung naging outlet niya para maramdaman ulit na babae siya. Hindi na siya hinahalikan ng asawa niya. Hindi na siya tinitingnan. Hindi na siya pinapansin. Ako lang. Hanggang sa isang araw, doon na nangyari yung hindi ko akalaing mangyayari. Nakita kami. Hindi ng asawa niya. Mas masakit, anak niya. Yung dalagita nilang anak, biglang pumasok sa kwarto. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Hindi kami naghahalikan, pero sapat na yung itsura namin para maintindihan kung anong meron. Tiningnan ako nung bata, tapos tiningnan yung nanay niya. Hindi nagsalita, pero yung mata, galit, sama ng loob, pagtataka, sakit. Alam kong hindi na yun mabubura. Yung respeto, nawala. Hindi ko makalimutan yung itsura ng anak niya habang dahan-dahan siyang lumalabas ng kwarto. Doon ko naramdaman yung totoong bigat ng ginawa ko. Hindi na lang pala to tungkol sa amin ni Lucinda. May nadadamay na. May nasisira na hindi na kayang buuin ng kahit anong sorry. Gusto ko nang tapusin. Gusto ko nang sabihin lahat sa asawa niya. Nung gabing yon, kinausap ko si Lucinda. Sabihin na natin lahat. Hindi ko na kaya. Pero ang sagot niya, mahina, halos bulong. Wala ka nang dapat gawin. Ako ang may kasalanan dito. Ramdam ko na rin yung pagod sa kanya. Hindi lang pagod sa katawan, pagod sa sarili, sa relasyon, sa buhay na hindi niya nakontrolado. At mas lalo akong nasakal. Kasi kahit gusto kong ayusin, hindi ako makagalaw. Kasi siya na mismo ang humihila sa akin pabalik. Akala ko dati, madali lang kumawala sa mali. Akala ko, sapat na yung konsensya para tumigil. Pero paano kung yung mali, may taong nagmamakaawang manatili ka? Paano kung yung mali, nagiging tanging paraan para maramdaman mong may halaga ka? Hindi ko alam kung paano lalabas dito, DJ. Pero ang alam ko, hindi ako buo, at ang masakit, baka sa ginagawa ko, lalo lang akong nagiging basag.
Gusto ko sanang ayusin to. Pero paano kung hindi ako sapat para ayusin ang isang buhay na matagal nang wasak? Hindi ko inaasahan na ganun kami mahuhuli. Wala nang drama, walang hiyawan, walang suntukan, walang basag-basag na gamit. Yung klase ng huli na mas nakakatakot, tahimik. Pumasok siya sa kwarto na parang hindi nagulat. Parang alam na niya matagal na. Parang hindi na mahalaga kung ano pang sasabihin namin. Nakita niya ako, kita niyang nakahubad ako, kita niyang si Lucinda halos hindi na maitago yung suot niya. Pero hindi siya nagalit, hindi siya sumigaw, hindi niya ako sinuntok, tumingin lang siya sa akin, diretso, seryoso, wala akong nabasang kahit anong emosyon, kundi puro lamig. Lamig na mas malupit pa sa sampal. "Ganito pala kayo," sabi niya. Pero hindi galit, hindi rin pagmamakaawa, disgust, disrespect. Yung tipong tingin niya sa akin, para akong basura na hindi niya kayang hawakan. Para akong dumi na hindi niya kayang tanggalin agad. Si Lucinda naman, parang nawala sa sarili. Bumagsak siya sa sahig, umiiyak. Hindi yung iyak na malakas, kundi yung parang wala ng lakas. Pabulong. Paulit-ulit lang, "Hindi mo kasi ako nakita." Doon ko lang mas naramdaman yung bigat ng lahat. Hindi ko alam kung sino mas dapat kong kawan, siya na asawa na iniwan, si Lucinda na asawang hindi na maramdaman, o ako na hindi alam kung anong papel ang ginampanan ko sa buhay nilang dalawa. Wala akong masabi. Wala akong ginawa kundi tumayo roon, hubad, walang dangal, walang tapang. Hindi ako nagsalita, kasi alam kong kahit anong sabihin ko, lalabas lang akong masama. Kasi totoo naman eh, mali ako. Ang masakit pa, habang tinitingnan ko sila, biglang bumalik lahat ng alaala ko nung bata ako. Naalala ko yung gabing nakita ko yung nanay kong umiiyak. Yung gabing nalamang niloko siya ng tatay ko. Ako ngayon yung kalabang kinamumuhian ko noon. Ako yung multo ng kwarto. Ako yung dahilan ng katahimikan na mas masakit pa sa sigaw. Wala akong pinaglaban. Hindi ko pinagtanggol sarili ko. Kasi alam ko, hindi ko kayang ipagtanggol ang kasinungalingan. Hindi ko kayang depensahan yung pagkakamali ko. Hindi ako naging lalaki, sabi ko sa sarili ko habang nakatayo roon. Naging takbuhan lang ako. Ginamit ako para punan yung kulang na hindi ko rin kayang punuin. Alam kong may parte ako sa pagkasira nila, pero mas alam kong matagal na rin silang basag. Ako lang yung naging kasangkapan. Ako lang yung naging salamin ng lahat ng hindi nila masabi sa isa't isa. Masakit pala maging bahagi ng pagkasira ng ibang tao. Masakit palang mapagtanto na yung mga pangarap mong maging mabuting tao, nauuwi lang sa ganitong klaseng kwento. You become what you hate kung hindi mo ginagamot yung sugat mo. At eto ako ngayon, sugatang tao, sugatang konsensya, sugatang pagkatao. Hindi ko alam kung paano ko tatapusin to. Pero ang sigurado ko, hindi ko na alam kung paano ako magsisimula ulit.
Ngayon, mag-isa na lang ako. Wala na ako sa compound. Tinanggal na nila ako. Hindi na ako bumalik. Hindi na rin ako tumanggap ng tawag mula kay Lucinda. Wala na ring text. Parang nagising na lang ako isang araw, at lahat ng nangyari, parang bangungot na hindi ko alam kung kailan nagsimula o paano natapos. Pero hindi ko na pinilit ayusin. Hindi na ako naghabol. Kasi for the first time, naramdaman ko na kailangan ko muna ayusin yung sarili ko bago ako sumubok ulit magmahal o magpahalaga sa ibang tao. Ang hirap pala kapag hindi ka tinuruan kung paano magmahal ng tama. Ang hirap pala kapag ang iniisip mo, ang pagmamahal ay puro bigay, puro sakripisyo, puro pagtitiis. Pero hindi pala dapat ganon. Hindi dapat ganon yung simula. Bata pa lang ako, puro trabaho ang tinuro. Puro disiplina. Pero walang nagturo sa akin kung paano maging buo bilang tao. Wala akong natutunang yakap. Wala akong natutunang mahal kita na walang kapalit. Kaya siguro nung tumanda ako, kahit sino na lang ang kayang pumasok sa buhay ko basta may konting lamang, basta may konting atensyon. Akala ko, kailangan ko maging sumbungan ng iba para maramdaman kong mahalaga ako. Akala ko, kailangan ko maging takbuhan para may silbi ako sa mundo. Pero mali pala, kasi sa huli, ako yung naiwan. Ako yung nawala. Ako yung lumubog. Hindi ko sinisisi si Lucinda. Pareho kaming mali. Pareho kaming gutom. Pareho kaming sugatan. Pero ang mali ko, hinayaan kong gamitin ako para sa sugat niya, kahit alam kong sugatan din ako. Ngayon, wala akong trabaho. Pero tubero pa rin ako. Hindi nga lang ng mga gripo o tubo ng ibang tao, kundi tubero ng sarili kong basag. Ako na mismo yung nag-aayos ng sarili kong sirang parte. Hindi ko alam kung kailan ko ulit mabubuo sarili ko. Hindi ko rin alam kung kailan ko matututunang magmahal ng tama. Pero at least ngayon, alam ko na kung saan ako babalik, sa sarili ko. Eto ngayon ang tanong ko, DJ, pati sa mga nakikinig, paano ba talaga magmahal kung hindi ka tinuruan kung paano? Paano ka lalayo sa mali kung ang tama, hindi mo naman nakita growing up? Paano mo itatama ang sarili mo kung ang lahat ng naging halimbawa sa'yo puro pagkakamali? Paano mo pipiliin ang tama kung yung tama, hindi mo kailanman naramdaman? Hindi ko alam ang sagot. Pero siguro, eto na yung unang hakbang, yung tanggapin na basag ka. Yung aminin mong hindi ka buo. At kahit tubero lang ako, siguro darating din yung araw na matutunan ko ring ayusin to. Hindi para sa kanila, para sa sarili ko. Para sa wakas, ako naman ang piliin ko.